Guys. Ngami eh sam. Kaya tiil man to. Ay, ulo na sad, ulo. Lami eh sa tan.
Ah.
Ali ate. Ate ba kay lami kay tanan? Lami ma?
Lami.
Iya, lami ya.
Ang panit.
Ulo ra ni ulo. So praktisa na mong ulo ni kuya.
<laughs> Ulo ni kuya.
Ha?
Guys, sunod din na na guys. Tinain na po guys.
Okay. Ulo sa manok. Ah. Lami ka. Ito magpa-order na. O sa bayang. Dali ra mo abot. Na-deliver na mo. One month. One month delivery ulo sa manok. Your order.
One month.
Among dalaga. Di kakaon ng dalaga. <laughs> Ah, no. No, makayo. Ano mo gusto barbecue dya? Ano naman sa balay? Sa tindahan. Eh. Ah. Bango-bango. Mga muta sa manok mo ay makapalami. Ano sa sekreto sa ba? Aw. Muta sa manok. Dako kay muta sa manok. Kwaon tayo muta sa manok mo.
Ah, yak.
Ha? Ha?
Mabasa kayo. Lami kayo.
Gutom siya, guys.
Suway naman niya. Wala pa na mo gibaligya. Kay wa pa po yung mapalit. So kauno na mo.
Gutom lang jud.
Juicy. Juicy? Juicy.
Juicy.
Ano sa tawag to? Juicy te?
Juicy.
Ah, juicy.
Juicy licious.
So nutritious. Sa loob.
Ibutang ang suka. Juicy.
Juicy. Juicy. Patilawi ko ba?
Ah. Ah. Hindi mo.
Tuwara, naglamon-lamon na.
Ay, matupan ka. Ay, mga bukog. Ah! Lami yung barbecue, guys. Practice pa lang mo ah. Master ang sa kong dalaga ko ulit tao. Amo ning gituyo nga magluto mi karon. Kay gusto na to atong mga bata makabalo nga manginabuhi. Eh, bilang ginikanan, kailangan na atong mga anak sa simpleng panginabuhian ato silang matudluan. Eh, dili say ng kalibutan kung tapulan. Ang kalibutan grabe kalisod. Ato mga bata dili nato tugutan nga mag-antos sila sa tumang kalisod sa kalibutan tungod sa pagkatapulan. So kailangan nato silang tudluan mahimong kugihan, no, sa simple nga pamaagi. So sa ingani nga pamaagi, paglutog barbecue, tinai, liog, tiil, mga basic nga mga lutuonon nga pwede sila makakwarta. Atong pungson, atong kaugalingon nga tudluan nato sila. Dili man ta dato, pobre man ta. Dili ta expert, kinahanglan ta musugod. Bahalag kataw-an ta sa uban. Basta legal lang atong ginahimo. Normal na nga dunay mga tao nga hinawayon. Bala na sila.
Suka ma.
Basta maningkamot ta. Maningkamot ta, matudloan nato atong mga anak nga mabuhi nga sila-sila ra pag-abot sa time. Pagdako na sila, hindi man sila mag hangad sa mga ginikanan kung ato silang matudloan sa panginabuhian. Panginabuhian ang hinungdan aron nga dili gid maglisod ang tao. So kani, simpleng ulo, pero pwede ka nang mabuhi ani. Tagpilang ulo kung magpalita?
Kuan, juice gyapon.
Duha ka buok. Duha ka buok sulod.
Tulo.
Yes, tulo. Oh. So tulo jis.
Nagpalit lang mig 1/4 sa kilo. Kaya among gitestingan aron mahibal-an sa mga anak namo unsaon pagluto. Then success. Kabalo na maluto akong dalaga ug ulitaw. Only nga among ginahimo is tinganyuhon nga magpalit. So nagpalit sila po nang nagpalit ani, pati ang mga gamit sa pagluluto, pati ang takangan, ha, sila nagpalit. Maghugas, giasisa nato. Magplastar, giasisa nato. Pero more on kuan yun, kanang sila ang naghimo ani. So success. Salamat kaayo sa Ginoo sa atong mga anak pod nga nag-cooperate og mahimo nilang panginabuhian siyempre. Even karon nga nag-eskwela pa sila, pag uli gikan sa eskwelahan, pwede na nila ning buhaton. Ang amo na lang ani is ma-develop ilang skill ani pagluto ug mahimong mas nindot pa ani maplastara. So plastada. Sa karon medyo practice pa man, at least nakaluto gyud sila. O kami nakakaon pod mi. So nindot kaayo. So guys, from time to time mag-vlog na ta. Sayang kayo nga tong vlog no kung wala tay long videos nga naa tay ginagmay nga mosaka no. So every time mag-upload ta. Sa mga wala pa naka-follow, paki-follow pod sa ato ang JPT Show o sa atong YouTube channel JPT Show o sa atong TikTok. Paki-follow ay kalimti, pag-comment dayon para nga atong mga followers maka-follow pod sa inyo, masuportahan pod mo ha. So lami gid kaayo tanan ang simple nga panginabuhian. Ulo, tiil, liog, barato ra kaayo. Tinae, barato ra kaayo tanan. Kailangan lang gyud kugi kay hugasan, hinluan, medyo kuti siya gamay, pero atong sulayan. So guys, thank you.
Thank you for watching.